Ako ang Supremo at dakilang maralita. Ako si Andres Bonifacio at ito ang aking kwento. Ako ay isinilang noong Nobyembre 30, 1863 sa bayan ng Tondo, lungsod ng Maynila. Ako ay isang rebolusyonario at bayani na nagtatag ng kataas-taasan, kagalang-galang ng Katipunan ng mga Anak ng Bayan. Ako ang tinaguriang ama ng himagsikan. Di man ako nakapagtapos ng formal na edukasyon, natuto naman ako sa wikang Espanyol at Tagalog. Ang interes ko sa French Revolution at pagmamahal sa bayan ang nagtulak sa akin sa pagsali sa La Liga Filipina na itinatag ni Jose Rizal. Sa pagtatag ng Katipunan, ipinaglaban ko ang kalayaan ng Pilipinas mula sa mga Kastila. Ang sigaw sa Pugad Lawin ang nagsilbing simula sa pag-aalsa kasama ang iba pang mga Pilipino laban sa mga Espanyol noong Agosto 30, 1896. Huwag nating sayangin ang panahon sa pag-asa sa ipinangakong kaginhawaan na hindi darating at hindi mangyayari. Wala tayong iba pang maantay kundi lalong kahirapan, lalong kataksilan, at lalong kaalipinan. Tayo magkaisang loob, magkaisang isip, at tayo magkalakas na maharap ang naghaharing kasamaan sa ating bayan. Ilabas niyo ang mga sedula! At sabay-sabay natin punitin! Kalayaan! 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 Laban sa mga Espanyol! Pabagsakin ang mga Espanyol! Mabuhay ang Katipunan! Mabuhay ang mga Pilipino!